Eh, pinaimbestigahan ngayon ng pamilya ni babae sa lalaki. Doon pala nagsimula ang investigation. Ito pala yung tinutukoy ni Madam Cristy Fermin.
Muling nagbigay ng update ang social media personality na si Xian Gaza tungkol sa hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa nakaraan niyang video, sinabi niyang nalaman ng pamilya ni Bea Alonzo na piniperahan lamang nito ang aktres na naging ugat ng kanilang hiwalayan. Ngayon naman pasabog ni Xian, matapos daw paimbestigahan ng pamilya ni Bea si Dominic ay may nadiskubre sila na ikinagulat ng lahat. Narito ang kanyang pahayag.
So, ito na nga mga Mars, no? Medyo mabigat pa yung dibdib ko, di ko kinaya yung mga nalaman ko few minutes ago. So, ang totoo palang dahilan ng hiwalayan kung bakit hindi natuloy yung kasal, eh, nung inaayos pala yung prenuptial agreement, syempre, prenuptial agreement, lawyer to lawyer, ide-declare nyo lahat ng ari-arian nyo na nakapangalan under your name. Eh, may dineclare pala si lalaki na gasoline station. So, ngayon, nagtanga, nag, sorry, hindi nagtanga, nagtaka yung pamilya ni babae kung saan galing tong gasoline station na to eh. Wala ka namang kita, model-modelan ka lang naman eh. Paano ka nakapagpundar ng gasoline station? Eh, pinaimbestigahan ngayon ng pamilya ni babae sa lalaki. Doon pala nagsimula ang investigation. Ito pala yung tinutukoy ni Madam Cristy Fermin. So, nung nag-iimbestiga sila, they found out that this gasoline station ay bigay sa kanya ng isang bakla. So, nag-dig deeper sila and they found out yung past niya lalaki. Na nagulat sila. Talaga palang nang ano siya before ng mga anis. Kasi nga walang-wala eh. Tapos may isang mayaman na Juding, binigyan siya ng gasoline station. Kung sino yun, hindi ko na lang pwede banggitin dito. Ayun. Kaya hindi natuloy yung kasal. Oh my God. Shit.
Samantala nakiusap naman si King of Talk na si Boy Abunda na maghinay, hinay lang at huwag nang i-bash sila Bea at Dominic sa sinapit ng kanilang relasyon. Wala daw may gusto na pagdaanan ang ganitong sitwasyon at hindi pa rin naman daw alam ng lahat ang totoo sa naging ugat ng hiwalayan ng couple.
Kasalanan dito ay si Bea Alonzo because her relationship with Gerald didn't work, with Sandro didn't work, so she is a problem. I think that's unfair.
And I think that's not true. And I wanted, uh, because I'm not saying na wala ho kayong, uh, wala ho kayong karapatan magkomento. That, that, that's okay. Uh, everybody has a right to opinionate. Ang sinasabi ko lang, let's be, let's be kinder. And I repeated that statement. How much do we actually, how much do we actually know? Um, and also, and also, um, with Dom's side, you know, he gets a lot of bashing. He gets a lot of bad comments. Uh, hindi siya superstar. You know, I, I, I get bothered with it. It was one of the reasons why I decided to just come out and say, hinay-hinay tayo. Let, let, let's be, katulad dito sa GCash, ang pinag-uusapan natin is, I think we have to be, no, gusto ko yun.
Gusto ko yung niliko mo yun, Tito Boy, ah. Yung pinasok natin.
We, we should be kinder. No, really.
Yeah, that's true.
We should be kinder to each other. We should be kinder to, to ourselves. And that begins with, with ourselves. I know, nagtunog tula yun, no? But we can. This can be a better world.